Ang style din ng laro, tatlong senior, dalawang kabataan kasama namin.
Hmm. Oo. Oh. Ayos eh. Okay ba pang poste ito?
Ha?
Okay na pang poste?
Oh, maganda pa po yan.
Di ba malambot ito?
Hindi ka, abay, malambot lang dyan, gitna.
Oo.
Pero yung loob niyan, oo.
Matagal.
Kaya, kaya ba? Kaya?
Oo, kaya. Sige, magulong-gulong ko lang dyan.
Hindi, buhat na natin kaya.
Hindi. Bigat-bigat yan. Okay lang yan.
Ah, ah, kaya ito kuya, oh.
Hindi na, hindi na, huwag na, huwag na, huwag na. Okay na yan.
Kaya na laki. Pati ba yung ano niyan? Hindi kaya ba nandun sa, sa bundok eh. Ang mahuna dyan, yung pinakasarang ubod sa gitna.
Huwag na, huwag na ka rin. Yung gitna.
Eto na, pero yung tabi niyan, tibay niyan.
Hmm. Oh, hindi tayo, hindi pa. Mababa tayo.
Tibay ito.
Yan.
Kaya, kaya, pag tinataga kita matigas na.
Malambot eh.
Kaya ginagapan siya sa bundok.
Tubig na.
Ang tibay na yung mga. Kaya nasa Pinas ko, gulang, nagagawin pa siya sa kubo niya.
Mahaba na yung sitaw ng tatay.
Ha? Oh, dalawang bahay ko doon. Ay, yung isa ay gigiba na. Pero yung isa, maayos yung gawa na. Yung isa, unang gawa na. Ay, yung isa, maayos na isa na. Aba, ay sinabi mo pa. Tapos yung kalapit bahay ko, ay kabalahin ko, ano, power saw ang ang ginamit. Ang ganda ng dingding, tabla, anahaw, tapos yero. Ako, hindi lipas ng taon. Wala sa pwesto, sinilaban. Ano, sinilaban. Sabi ko, ako, baka mamaya akin silaban din ah. Ay, doon tatanggitan. Tapos yung,
Sa palagay ko, makakagawa ng negosyo.
ika lang, manok, kung bata tayo.
Ah.
May ako sabi, ay, huli, yung pala, rapist. Nahuli. Sino ba doon?
Ano siya, wanted?
Wanted pala yung taga may, taga Makati.
Ah.
Pero Bicolano.
Kami niyo rin yung halaga?
Hindi. Diretso lang.
Okay, Boyet.
Kuhain ko lang.
Sinira, pinala ko yung pinto. Sinira. Pinaka mo nga kayo. Ikaw maruwe na, ganun din. Ako naman, di wala na yung dati ko asawa, yung aking bayaw. Balik na rin at pinasok ko ng bahay. Pero sa kanyang barko, twenty-two na mahaba. Yung isang putos, teka-teka yun eh.
Ah. Ah.
Yung pagawa kay Balyan. Ay sabi ah, patay natin si Tawag si Tipong.
Parang style niya sulpak.
Oo. Hindi, Tipong pa. Nga, i-convert sa ito doon.
Ah, oo.
Patay natin Tipong, sunod natin si Dante, yung aking kabalay nga. Ay di, sabi ko, eh, ay ilan kayo? Ah, uh, Bel, tatlo eh. Di kaya pakahina mo. Mga nakitakla, kung yun pinaputoka, pinaputoka mo, ang tinding tao, pag may pumutok, takot yan. Ay tinakot, paano tumula? Ayun daw, kasi nagbibitag ng baboy damo.
Ah, mayroon bang baboy mo ron?
Oh, ang dami na sa akin doon.
Oh.
Nakatatlo na doon eh.
Ba?
Ay, ang magaling ang kanya ano. Sabi ko yata, pag naglagit kayo ganyang gatong sa kalan, sa umaga may huli ang gabi.
Hmm.
Aba na umaga, meron nga.
Ayos ah.
Pinakuan. Ngayon, yung kanyang bitag, yung tagin, ay nakit binita, binisita niya, tinaga daw, pinurisyo.
Malapit pala ron.
Sabi niya, kilala ko yan.
Marami pa pala ron?
Ingit siya, mga ka, ano yan. Bumawi siya. Tatlong gabi pinalipas na pinasok sa bahay. Bakit di siya pinatay? Ay, ba niya, umuwi na ng Bicol. Natakot na.
Ay.
Marami pala baboy mo pa ron?
Oo. Oh. Tapos yung tindahan ko, kakaunti na nga laman, ninakaw pa.
Ba, malapit pala.
Sigarilyo, asukal, lahat, halos. Eh, wala ako, nagsumbong si Rico. Kaya kagad, yung ipong ano doon, sira, meeting.
Ah, sa lagay pagkagabi, merong mga namamasok na, no?
Ah, meron. Ay, no, ay pagka ako na doon eh, ah.
May kuryente ba doon? May kuryente.
Wala, solar, pati solar ko nakaw.
Ah.
Ang ginawa ko, naliga ko ulit.
Tangina.
Malapit pala ron.
May, may kinabit ako. Pinasok na naman. Ang lahat ng gamit ko, binaba.
Maraming tabahay na ron.
Pero may nakakita. Nag-ikot na ikot sa kubo ko. Hindi nakuha ang ninakaw.
Eh, mas ano,
Nandun lang, nag-ikot yung tao.
hindi mo kasi dinadasalan ng Latin eh.
Hindi, yun ang nga sabi ko. Ano yung sinasabi sa tampilo ko? Yung gamit ko nilagay. Ano yun? Pwede ka kumain, magluto, huwag kang magdadala. Ay nalabas yung mga ano namin, yung bigasan na arganas na malita, yung talaga tinapay.
Oo.
Mga tatlong kilo naman. Naandun, tsaka yung drum na kulay blue. Tsaka yung ilang gamit.
Hindi na wala.
Naroon, hindi, hindi nalabas, paikot-ikot lang sa, sa loob ang gana.
<laughs>
Eh.
Pero bukas, hindi nakakalis. Ay may bumati. Ay, anong ginagawa mo dyan? Yung tao, parang na-hypnotize yun eh.
Ah.
Ay may bumati. Ayun. Ay sinabi sa akin nung nandun.
Tsaka nakawala.
Yung mga ibang ninakaw nga, nasa akin ng bahay hanggang ngayon. Ba nang nagkahabulan? Ay iniwan na siya ako, iniwan ni Rene.
Linti ka, di ikaw pagbibintang ano, nasa,
Aba, hindi.
<laughs> Ikaw,
nasa posisyon mo eh.
Sabi ko, eh, pangako hindi.
ikaw ang
Yung taga Santa Cruz na nakawan, yung ba ito gapangay, may pagkasi, sa inyo muna ito ah. Aba, baka hindi, oh. Kami ang bahala. Okay. Sa, ano mo yun? Bayaw ko po yun eh. Alam nga ba ito, iba, ibalik ko pa.
Binibenta nga ni Marin Lorna yung kanya sa akin.
Siya ano?
Ah, may, marami na nga siyang tanim doon eh.
mahirap pala doon bumili.
Sabi niya eh.
Ay, akin, binibenta ko ng two hundred fifty thousand, may tumatarato na.
Saan ba yun? Malayo? Malayo?
Ay, bibili ako ng lupa sa baba.
Malayo ba yung Karone?
Ano?
Aba, sa bundok.
Ha? Bundok?
Lampas pa na lagulong eh, ano ka?
Hindi na.
Nasa may kalagitnaan eh.
Malap, malayo ba?
No?
Papuntang Igis.
Hindi, oo.
Ay ako umahon na alaw na ng gabi doon eh. Tapos yung isang sigaw-sigaw, laking tao.
Pwede na siguro to, ano?
Baka ganyan laki nito ah.
Pwede na ito, ano?
Yan, yan. Yan ang magpapatibay dyan.
Ano?
Hmm.
Hmm.
Lagyan mo ng bato.
Lagi pa isa ron ako, di.
Pero parang mababaw pa yan.
Ha?
Hindi, okay na yan. Hindi naman ano eh.
Wala ba?
Hindi, iayapos ko to eh.
Hindi, alam mo bato.
Hmm.
Lagyan mo ng bato para tumatag.
Yan yung mga batong.
Iayapos ko dito. Sandali, tali ako muna.
Eh, inihilig mo rin eh.
Ano?
Huwag mo na, mamaya na yun, tali.
Dapat ito yung naka ano.
Lagyan mo na ng bato, bato, may bay.
Hindi, dito.
Hindi, lagyan mo muna ng bato.
Yan o, yan ano.
Para nakatuwid na gano'n na eh.
Oo.
Binabaluktot mo rin eh. Uy, humihilig din dito eh.
Sunod, sunod.
Sinunod ko na yung mga yung mga ano ng tatay dyan eh.
Yan, lagyan mo doon.
Ang style pati doon, meron doon nagbebenta ng lupa, ano? five thousand lang.
Mayroon pala ron.
Nang
Tapos, five thousand. Ano yun? Ah, twenty square meter na tayo. Ay di nga, pag hindi ka nakaano ng isang buwan, palilin sa iba, binibenta sa iba.
Gano'n?
Kaya doon nagkakameron ng hindi maganda.
awayan.
Away talaga, away.
Ay, binili mo tapos
Abay talaga.
Awa.
bebenta sa iba.
Ay, yung tungkol ko sa iyo, kinukuha ng magkakapatid yung lupa akong binili. Ang pwede nila ba?
Oh, siyempre.
Ay, balik ko pera ko.
Ayos na? Ayos na yan?
Ay, babalik pa mo kayo.
Ah, hindi, hindi nakuha sa akin. Tapos ninakawan ako ng lubid doon na pang banting ko.
Ang baba.
Yung bakit na, ganito ka lang lubid ah. Ay, ito, ito.
Ah.
Ah, binigay two hundred fifty, isang roll yung pabilog. Pinambata ko para tuwid. Ay, di iniwan ko.
Malapit pala ron.
Aba, yung nawala. Sabi ko sa bayo, yung sa bilas kayo, aking kabalay. Balay, nawawala lubid ko na ko. Baka kinuha mga bata yun. Matalino ah. Ginagawa pambitar, pare ako sanay sa gubat. Hindi ako papakya.
Ah, ibig sabihin maraming baboy ramo talaga.
Oo, oh, hahanapin ko. Pag nakita ko, babaril ko. Kaya, ubos ko isang magazine ng nine nine nine. Yung umaga, pagbalik namin, nandun yung tali, may tatlong putol.
Natakot.
Eh, di yung kausap mo.
Ay, sige ko. Ay,
Yung kausap mo.
sabi ba't kaya napabalik? Ay, sinikwento yung mga magbibitar doon.
Tali ko na ito.
Kaya, hindi matatago.
Oh,
Matindi pala.
oo.
Matindi pala doon ano?
Yung sa pwede ano, pagka yung ikaw ay parang walang lalamanin, kakaya-kaya ka dyan.
Ha?
Siyempre.
Pa pakita mo talaga kaya mo. Kaya ko alam na, pagka nandun ako eh. Pag ako'y nasa kaingin ko, lagi ako nagpapaputok.
Hmm.
Pagtangay mo ang takbo, kada. Ano pa ba? Ako,
Kaya pala baboy ramo doon.
eh, yung bar ko, may lisensya naman yung ako.
Meron ano doon ah. Ah, na-raid na nga pala yung ano.
Oh, ang dami doon ano.
Hindi, na-raid na yung gun runner doon eh.
Ano, ang dami na kuha.
Tagapangil.
Ay, akala mo ba ay mano ka nung pala ay Ano daw yung nanguhuli sa iba-ibang bayan?
Yabuhan. Ah.
Dami na akong baril.
Yun nga, mga ano yun. Ayan o.
Saka Mani Manila eh.
Ito, magandang panghuli ng ano.
Dalag.
Alin?
Dalag. Oh.
Ah, Bulate.
Bulating ahas.
Sabihin mo nga kay ano, kay... Kay yan, dyan. Kay mga bangka. Magliwaliw ako doon Sunday.
Ang bangkayan. Ilang araw ka na lang, batukan kita eh.
Diyan, dyan, dyan sa Staka.
Di ba kayo paalis ulit?
Oo.
Ilang araw ko na lang, loko-loko.
Mamiwas, ah, mamimiwas.
Oo.
Mamaril ako na mamarilis na pagkano yan.
Ah.
Doon sa may ano, sa estaka, di may pader. Yung bago na, doon ka lang at mag-load ka lang ng P C, ayos na.
Hmm. Hmm.
Doon ka na mamarilis na eh.
Kaya.
Doon ka na lang sa Burgos.
Oh, siya pa, ay, five hundred.
Bakit?
Hindi bale.
Aba, pag nahuli ka, yung bago marilis, di, di ba dami isda.
Bakit? May multa ron? Oo. Saan yun?
Ay, pero ibang mga taga-rom, gano'n nga kami dati ni Pana.
Saan yun? Ah, sa ano?
Di bintana niya ito ah, inuya, isa lang daw.
Ah, Burgos?
Pagka bata, kali lasa sa sabon isda, hindi masarap.
Hindi masarap.
Iba ang lasa.
Madilaw. Nauubos na nga yun. Dati ang ganda doon eh. Wala na, kakaunti na rin.
Tinitira din ng mga ano, maninisid sa gabi yun.
Bakit kaya ano? Baka ano?
Yung karpa. Yung karpa eh.
Ewan ko lang kung may karpa pa ron.
Dami!
Doon?
Hmm.
Yung dito ko nakikita sa may Kirarelo eh. Sana may dala kang pako.
Ha?
Para lagyan ng ano, pako. Ito ah, patungan.
Alin? Alin?
Pako.
Ha? Ah, tatali?
Wala kang ano doon, T four?
Wala.
Meron ako doon. Mabili pa nga eh. Pakuha na lang natin.
Eh,
Sir.
Bawal ako na ano. Bawal ako pa.
Kukuha pati ako martilyo sa pako. Dami ako doon pako na.
Bawal ako pa ng isang mas malaki. Sinabi.
Kukuha lang akong pako.
nasa Saudi pa rin ba ito?
Marami pala doon ano.
Ha?
Oh, Saudi pa rin.
Oo.
Marami palang mga mangdarambong doon.
Aba. Kaya pagka nakakita ka nito, walang ay pag alam mo ito may gamit at kalaban, hindi nga magalaw akin.
Hmm. <laughs> Marami pala.
Tapos pag nag-iinom pa, sige. Ay, tsaka mga loko do, pinakainom ko.
Oo. Oo.
Ay, maganda yun ang barkadahin mo. Tapos, eh, paano?
Oo, no.
Hindi, okay na.
Oo.
Ah, paano ka mag-ala dito? Walang makikialam yan. So, paano? Dati, baka maganda makasama, pero wala, wala lalokuhan. Magsabi lang kayo pag may gusto.
Oo. Oo, yun ang maganda.
Kasi, yan naman sa atin lahat eh. Ilang yan sabi.
Hmm.
Sa atin lahat yan, hindi akin lang yan.
Hmm.
Pero, ikaw kaya, halimbawa, pare, kunin ko ng doon, hindi ko maghanap, ba, paano magagawa? Yun na lang.
Interest lang yun, ano?
Sana pagka ano, tayo magtalo-talo, gano'n wala ibang magtutulungan, tayo tayo narito eh.
Oo. Saka ano rin, maganda rin sa pakikisama.
Kaya, sabi na, alam mo, marami akong kapatid, marami kamag-anak, ay wala naman sa tabi ko. Sino tutulong?
Oo.
Eh di kayo.
Oo.
Kayo ang number one kat- makakatulong ko. Ah, tama.
Mm.
Lagi ang pabor ng salita sa kanila.
Sa kanila.
Oo, ay di yung medyo pa, maganda pang may sakit ko ah.
Oo.
Hindi ka matalo.
Kasi meron pa yung mag, ikaw mas mataa.
Ah, oo, hindi po hindi nag-ano.
Mm.
Ayun dumating doon, ano, may kalapit bahay doon, galing na ano, ah, lintikan pa yun.
May tinda ka solo dyan?
Ha?
May solo na Pepsi?
Parang royal na tayong,
Yung solo, yung solo, yung malaki?
oh, ayun, ne! Sali mo kami, ano dyan, kasalo.
May solo? Yung kasalo, kasalo?
Oo, oh, ay kahaubos niya ta. Ro- Maliliit na lang natin, royal.
Kasalo ba yun? Yung kasalo?
Wala na kasalo ko. Oo, siya.
Ay, ba't ba yun?
Oo, oh, hindi, nagagawa siya, oh, nagagawa sila ng mga ito may ano. Ano yan dyan? Coke, Royal. Yung mismo na lang. Yung maliit na lang. Ay, tignan mo. Royal.
Nagutom. Nauhaw. Kaya hintay muna, inom, inom muna tayo nito.